Kaibigan, ako ang inyong tagapagsalaysay. Naitanong mo na ba sa iyong sarili habang masayang lumalangoy sa dalampasigan, bakit kaya maalat ang tubig ng dagat? Minsan, habang tayo ay nagtatampisaw, aksidenteng makakainom tayo ng kaunting tubig at mapapangiwi tayo sa sobrang alat nito. Para bang may nagbuhos ng isang sakong asin sa buong karagatan. Pero saan nga ba talaga nanggagaling ang lahat ng alat na ito? Ito ay isang katanungan na bumabagabag sa isipan ng maraming tao, bata, matanda. Ngayon, sa ating paglalakbay sa mundo ng kaalaman, aalamin natin ang kasagutan. Halika, samahan ninyo ako sa isang adventure of knowledge. Ang karagatan ay isang malawak at mahiwagang lugar. Ito ay tahanan ng napakaraming isda, pawikan at iba pang mga nilalang sa ilalim ng tubig. Ngunit ang pinakapansin-pansing katangian nito, bukod sa lawak at kulay asul, ay ang kanyang alat. Ngayon, alamin natin ang pinagmulan ng alat. Ang paglalakbay ay nagsisimula sa lupa, partikular na sa mga bato, bato sa bundok, na naglalaman ng iba't ibang mineral, kabilang na ang asin. Kapag umuulan, ang tubig-ulan ay bumabagsak sa mga batong ito. May bahagyang asido, parang isang mahinang suka, kaya kayang tumunaw ng maliliit na bahagi ng bato. Sa prosesong ito, na tinatawag na weathering o pagluluwas, ang mga mineral at asin mula sa bato ay natatangay at sumasama sa agos ng tubig. Ang tubig na ito, na may dala-dalang maliliit na piraso ng asin, dumadaloy at bumubuo ng mga sapa, batis at malalaking ilog. Habang ang ilog ay umaagos patungo sa karagatan, dinadala nito ang mineral mula sa mga bato at lupa. Isipin ninyo ang ilog bilang isang malaking delivery truck na naghahatid ng asin sa dagat. Ito ay napakabagal na proseso, ngunit sa napakahabang panahon, napakaraming asin ang naipon. Hindi lang mula sa lupa, kundi pati sa ilalim ng dagat. Ngayon, maaring itanong ninyo, kung tuloy-tuloy ang pagdating ng asin sa dagat, bakit hindi ito umaapaw sa sobrang alat? At kung ang tubig sa dagat ay nagiging ulap at bumabagsak bilang ulan, bakit hindi maalat ang ulan? Dito pumapasok ang water cycle, ang siklo ng tubig. Isipin ninyo ang araw bilang isang higanteng heater. Ang init nito ay nagpapasingaw ng tubig. Kapag sumingaw ang tubig, ang asin ay naiiwan sa dagat. Mabigat at di sumasama ang asin sa singaw, ang umaakyat ay purong tubig. Sa taas, ang singaw ay lumalamig at nagiging ulap, condensation. Kapag puno na ang ulap, ibinabagsak nito ang tubig bilang precipitation, ulan, minsan niyebe o yelong ambon. Ang ulan ay dumadaloy pabalik sa ilog, muling dinadala ang mineral at asin tungo sa dagat. Umiikot ang tubig, pero ang asin palaging naiiwan. Sa milyon-milyong taon, dahan-dahang tumataas ang konsentrasyon ng asin. Kaya ang dagat ay nananatiling maalat, parang malaking palanggana ng asin na hindi makaalis sa pagsingaw. At ang alat na ito ang tumutulong magpanatili ng balanse sa ating marine ecosystem. Maraming nilalang ang nabubuhay lamang sa maalat na kapaligiran dahil dito sila nakaangkop. Para mas madali nating maintindihan ang konseptong ito, subukan natin ang isang simpleng eksperimento sa bahay.
Kumuha ng isang basong tubig, ito ang ating maliit na karagatan. Maglagay ng isang kutsaritang asin at haluin hanggang matunaw. Tikman ninyo ng kaunti, maalat na, hindi ba? Iwanan sa ilalim ng araw ng ilang araw, siguraduhin hindi maulanan. Mapapansin ninyo, unti-unting nababawasan ang tubig dahil sa evaporation. Pagkaraan, makikita ang mga puting butil, ang asin na naiwan. Ganyan din sa dagat, ang tubig ay umaalis bilang singaw, ang asin ay nananatili. Isang simpleng prinsipyong may napakalaking epekto sa buong planeta. Tantya ng siyentista, kung ikakalat sa lupa ang lahat ng asin sa dagat, makabubuo ito ng layer na kasing kapal ng isang 40 palapag na gusali. Ganiyan karami ang naipon sa paglipas ng panahon dahil sa tuloy-tuloy na pagdating mula sa lupa at sa pagsingaw na nag-iiwan nito. Amazing! Ngunit tandaan, ang alat ay bahagi ng mas malaking kwento ng buhay dagat. Ngayon, alam na natin ang kwento sa likod ng maalat na dagat. Isang mahabang paglalakbay ng asin mula sa bato, dala ng ulan at ilog, at naipon sa karagatan sa tulong ng siklo ng tubig. Ang alat na ito ay nagbibigay buhay at bumubuo ng natatanging mundo sa ilalim ng tubig para sa isda, coral at iba pang nilalang dagat. Ang kanilang mga katawan ay perpektong nakaangkop dito. Isang masiglang komunidad at masalimuot na ecosystem kung saan bawat nilalang ay may papel. Mula sa pinakamaliit na plankton hanggang sa pinakamalaking balyena, mahalaga ang tamang balanse ng alat, temperatura at nutrisyon. Kapag naintindihan natin ito, mas lalo nating napapahalagahan ang pagprotekta. Ang bawat dagat ay isang kayamanan, ngunit ang polusyon, plastic, at kemikal ay sumisira sa balanseng ito at sinasaktan ang mga hayop. Ang ating aksyon sa lupa ay may direktang epekto, tulad ng pag-agos ng ulan na nagdadala rin ng asin patungo sa dagat. Kaya sa susunod na lumangoy ka at matikman ang alat, alalahanin ang kwento sa likod nito, ang paglalakbay ng bawat butil ng asin mula sa bundok hanggang sa iyong paanan. Habang pinagmamasdan mo ang lawak ng karagatan, isipin ang milyon-milyong nilalang na naninirahan dito. Ang dagat ay hindi lang swimming pool para sa atin, ito ay isang maalat na tahanan para sa kanila. Ano ang magagawa mo ngayon upang makatulong? Hanggang sa susunod na adventure!